Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Ara Alejandro at ito po ang INCTV News Update sa oras na ito. Sa layuning makatulong sa komunidad, naging abala ang mga kapatid sa distrito ng Quezon sa isinagawang cleanup drive. Tunghayan natin ang mga pangyayari sa balitang hatid ni kapatid na Sara Andes.
Masayang dinaluhan ng mga kapatid ang isinagawang cleanup drive dito sa distrito ng Quezon. Pinangunahan ito ni kapatid na Criselio de Lasso, tagapangasiwa ng distrito, katuwang ang mga ministro, ministerial worker at mga may tungkulin sa nasabing distrito. Layuning mapanatili ang kalinisan sa paaralan at isulong ang pagkakaisa at pagtutulungan bilang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Ang cleanup drive na isinasagawa ngayon ng Distrito ng Quezon ay bahagi po ng serye ng mga aktibidad ng mga kapisanang pansambahayan at ng buong distrito na may kinalaman po sa INC Giving Project. Layunin po nito na maipaalam sa ating mga kababayan na ang Iglesia ni Cristo ay kaisa po sa pag-iingat at pagmamalasakit ng ating kapaligiran. Pagka tayo po ay naniniwala na malaking kinalaman sa ating kalusugan ng pamamalagi ng kalinisan. Mamamalagi po ang Distrito Eklesyastiko ng Quezon sa pakikipagkaisa sa pamamahala sa pangunguna ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, at ng ating pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo, sa lahat ng mga gawain ng Iglesia.
Lubos na nagpapasalamat ang mga kapatid sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa paglulunsad ng ganitong mga aktibidad na makatutulong sa kalinisan ng kapaligiran at nakapagdulot ng kasiglahan sa mga kapatid. Mula po rito sa Quezon, ako po si kapatid na Sara Andes para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. At yan po ang INCTV News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Ara Alejandro. Magandang hapon po.